Dito nga pala meron akong bagong pamorma, kaya naman sobrang sarap mag-sturdy.
Ano, Y G, lalabanan na kita kahit sa online lang.
Yung araw nga pala, isusunduin na ako ni Papa Tampi. Kaya pala last day na ngayon. Kaya pala naka-blue ako na t-shirt. Kaya pala gusto ko pumorma.
Shirt.
Pero nga pala, totoo na na ipinagbublo. Ito nga pala ito ang sinuot ko.
Ito
Gamit ko na nga pala yung aking bagong bag. Nga pala, pakisabi naman kung maganda ito.
Pag. To.
Sobrang ganda nito ay napa-sturdy ako. Ito nga pala gusto ko sana makipaglaban ng sturdy. Kaso nga pala wala nakabantay. Naman uwi na nga pala kami ni Papa Tampi.
Tay. Sobrang we.
Excited na nga pala ako umuwi. Kaya pala susukatin ko yung bagong sapatos. Dahil nga pala meron dumating na bagong parcel at sintas nga pala ito.
Dos.
Ito nga pala sobrang ganda nito.
Dito.
Ito nga pala kung napapansin nyo, sobrang dami kong sintas.
Ito.
Dahil nga pala mahilig ako sa sintas. Nga pala ako nagpapalit. Diba mga Kadon David, mahilig din ba kayo sa sintas? Tignan nyo, sobrang dami na nga pala nito. Ito nga pala, ito na ang finished product. Kuha na nga pala ako ng medyas. Kaya nga pala natanggal yung pintuan nito. Okay lang yan mga Kadon David. Hanap nga pala ako ng maganda medyas dito.
Hanap.
Ito nga pala binalik ko na yung sirang pintuan. Suot na nga pala ako ng medyas. Pagkatapos nga pala yung sapatos. Diba sobrang ganda naman mga Kadon David. Kaya naman hindi ko nga pala mapigil na mag-sturdy. Ito nga pala ito ang gagamitin ko sa Christmas party. Kaya nga pala malapit na mag-Christmas party. Kaya ba mga Kadon David, kailan ang Christmas party nyo? Baka nga pala malapit na rin magpasko. Kaya naman sobrang saya ko nga pala. Dito nga pala ito ang pantalon ko na susuotin. Dito nga pala masyado itong malaki. Kaya nga pala uso ito. Ito nga pala maganda ipares dyan ng kulay itim ko na polo. Kaya naman kukuhanin ko na nga pala ito.
Ano yan? Nangyari dyan? Tingnan ko. Dito tayo sa liwanag. Nasa Zonrox saan? Oh, guys, nasa Zonrox saan, oh? Wala, sayang yung pamorma ni Don David dito, oh, guys, oh. Sayang. Nadali ng Zonrox. Yan. Nadali ng Zonrox, oh. Zonrox to. Ah, wait, pamorma sana ni Don David to, guys, oh. Polo, oh. Lungkot si Don David ngayon, guys, oh. Oo. Paano malungkot na astig? <laughs>
Dito nga pala inubad ko muna yung sapatos. Kaya nga pala susubukan natin yung forma natin. Kinuha ko na nga pala itong pantalon. Dito nga pala sinuot ko na. Bagay na bagay nga pala ito sa bago ko sapatos. Sabi nga pala sobrang astig. Patingin naman ako ng mga pormahan nyo. Para nga pala magaya ko. Gusto ko nga pala sobrang astig din. Dito nga pala hindi ko ulit mapigil na mag-sturdy. Dahil nga pala sobrang sarap mag-sturdy kapag nakaporma ka. Dito nga pala titignan natin kung babagay yung bag sa akin. Lalabas na nga pala ako dito sa labas. Dito nga pala paglabas ko ng pintuan ay nastigan na naman ako sa sarili ko. Kaya naman mga Kadon David, huwag nga pala kayo masyadong mayabangan sa akin. Kaya pala love na love ko kayo.
Pop-up mga Kadon David, bawal na nga palang e-bike sa highway, kaya naman dun tayo.
Dito nga pala sinubukan ko mag-montage. Kaso nga pala ang e-bike ni Papa Tampi sobrang puti. Kaya naman mas maangas nga pala kung dito ako sasayaw. Dito nga pala meron akong hamunin. Kaya nga pala sobrang dami nagtatag sa akin. Dito nga pala sabi nila kalabanin ko daw si Y G.
Angas mo naman, Don David, ah.
Ano, Papa Tampi, maangas na ba ako? Pam Pampasko ka na to eh.
Oo, oh, angas mo. Pampasko mo na yan. Ah, patingin ako. Ah, grabe, ganda, grabe, oh. Ipapapa, patingin na, ano, start mo, start mo. Kaya siya, guys. Papa, ano natin, start eh. Ha? Ah!
Yan, grabe. Angas si Don David, guys. Oh. Tingnan mo naman, oh. Ano, palaban na palaban to, ah. Ano, may nag-tatag sa'yo, ah. Si Y G, ah. Papalagan mo ba, oh?
Siyempre, papalagan ko yun.
May papalag na kay Y G dito. Nga, pakita mo, pakita mo. Pakita mo. Ayun, oh. Ayun, oh. Lupit. Ano? Ala, lupit, lupit. Angas ang forma, nag-start, ala. Ang ganda ng bag, sapatos, bago.
Ano, Y G, lalabanan na kita kahit sa online lang.
Ala, lupit. May hinamon na, guys. Kahit online lang, oh. Sturdy sila, oh. Ala. Ala. <laughs> Oh, tag nyo na, tag nyo na, guys. Oh.
Tag nyo na si Y G para malabanan ko na.
Ah. <laughs> Grabe, ang angas si Don David, guys, oh. Grabe, mukhang ano, ala, <laughs> di ba pigilan? Hindi mo kaya yung ganon? Hindi mo kaya kasi nakasapatos ka eh.
Kaya ko.
Oo. Kaya nga. Oo. Oh. <laughs> Hindi mo kaya, guys. Ano, mahirap yan, nakapormo ka eh. Pang ano, pang simbang gabi, no? Pang simbang gabi. <laughs> Sim simbang gabi, no?
Nga ba?
Ano, lupit. Guys, parik naman ako eh Don David kung sobrang angas talaga ni Don David ngayon, guys. Kaya naman hanggang dito na lang ang aming storya. Paalam!